Ikaw ba ay babaeng pinagpala? Ikaw ba ay laging pinagkakaguluhan ng mga lalaki? Hello guys! So, ang topic natin for today, mga tanda na ikaw ay isang babaeng mataas ang sex appeal. So, kung nakaka-relate ka dito, panoorin mo ang video na ito. So, without further ado, so, eto ating aalamin ang mga tanda, mga signs na ikaw ay babaeng may mataas na sex appeal. Number 1, ito yung classic na example, catcalling. Ito yung laging ginagawa ng mga kalalakihan kapag may babaeng napadaan sa harap nila, may babae na biglang umiksena, yan, yung sinisipulan o kaya nagsasabi ng mga salita na pagpupuri doon sa babae. Basta sila ay nagkakagulo na or sila ay nagpapapansin at kung ano-anong mga salita ang sinasabi nila para mapansin sila ng babae. Pero kadalasan, ito yung sinisipulan or yung sinisitsitan, di ba? Yun yung mga dating kinagawian ng mga lalaki. Pero ngayon, bawal na yan, di ba? Meron pa ngang inilabas na batas na laban sa mga ganyan, yung bastos law, bawal, mga ganon. So, sa panahon ngayon, bihira nang may gumagawa nun. Kasi nga, dahil bawal na, ipinagbawal na yan. Kaya ang ginagawa ng mga kalalakihan ngayon, wala, natatahimik na lang sila. At kung grupo yan ng mga kalalakihan, sila-sila na lang yung mga nagkwekwentuhan at nagsasabihan doon sa babaeng dumaan sa kanilang harap. Pero mapapansin mo pa rin yan ngayon, lalong-lalo na kapag ikaw ay dumaan sa isang grupo ng lalaki. Nako, mapapansin mo at maririnig mo yung mga alingasngas, yung mga pinagsasabi nila tungkol sa'yo, di ba? Karamihan yan, papuri sa iyong ganda, sa iyong kaseksihan, yung physical traits mo, maririnig mo ang mga sinasabi ng mga kalalakihan. Ganon talaga. Yan yung mga <clears throat> hindi matanggal-tanggal sa mga lalaki kapag nakakita ng isang babae na talagang pinagpala, binigyan ng mataas na appeal. Iba ang dating ng babae na may S-appeal. Okay? Para kaming namamagnet sa'yo. Yung charm mo ay napakalakas. Meron din yung ibang mga babae, ang gaganda, pero walang kadating-dating, walang sex appeal ang mga yon. Di ba? So ayan po ang classic sign, yung catcalling. <laughs> Number 1.
Number 2, eto yung maraming pumapansin sa'yo. Oh, ganon talaga. Kasi ang mga lalaki, hindi na yan makatiis, di ba? Kapag nakita ang lalaki ng isang babae na highly attractive, itinutulak ng kanyang pakiramdam ang sarili niya para magpapansin sa'yo, para magpakilala sa'yo, para magpakitang gilas sa'yo. Kadalasan, yan ang nangyayari sa lalaki na na-attract sa isang babae. Lalong-lalo na kapag ganyan na ang traits mo, yung ikaw ay pinagpala ng mataas na sex appeal, naku po, hinding-hindi yan mapapalampas ng mga kalalakihan, di ba? So, kapag napapansin mo na madalas na pinapansin ka or ayan na, pinagtitinginan ka ng mga kalalakihan, sign yan na ikaw ay mataas ang iyong sex appeal. Hindi lahat ay pinagpala. Kumbaga, parang mas marami pa nga yung walang appeal kaysa yung mga babaeng mataas ang appeal. Totoo yan. Kaya ang mga lalaki, kapag may na-witness na ganyang babae na dumaan sa harap nila, talagang they take advantage of it. Kasi bihira silang makakita ng ganyang package. Kaya ang mga lalaki, kapag nakatingin ng ganyan, mapapawaw yan. Wow, ganon. Mapapatulala. Talagang yung mata nila ay hindi na mapigilan. Susundan at susundan ka ng tingin ng mga yan. Magpapapansin sila. Magkakagulo sila. Hindi naman kasi karamihan ang may ganyan na characteristics sa mga babae. Oo, marami ang magaganda. Oo, marami din ang magaganda ang pangangatawan. Pero iba pa rin yung sinasabi na mataas ang appeal. Okay? So ayan po ang number 2. Number 3, ito yung marami ang nagpapahiwatig sa'yo. So literally, ito yung talagang manliligaw. Ganon po yun. So kapag napapansin mo na maraming lalaki ang gustong manligaw sa'yo or nag-a-attempt na manligaw sa'yo, mga nagpapapansin sa'yo, sigurado na ikaw yung pinagpala. Okay? Madalas, nag-uumpisa yan sa mga gustong makipagkaibigan muna, di ba? Madalas ay nagkakasama na kayo, nagha-hangout kayo, tumatambay kayo, kung saan-saan kayo nakakarating ng mga tropa, diyan nag-uumpisa yan. Pero, syempre, yung lalaki ay talagang sumisingit na, nagpapahiwatig na siya ng kanyang mga pakiramdam. Kumbaga, syempre, ang tingin niya sa'yo ay special. Kunwari, tropa, kunwari, kaibigan, iba ang pakay niya sa'yo dahil talagang highly attracted na siya sa'yo dahil ikaw yung kanyang natitipuhan. Kaya kapag maraming lalaki ang gustong makipagkaibigan sa'yo or marami ka talagang kaibigan na lalaki, mas marami pa kaysa mga babae, <laughs> yan po, positive sign yan na highly attractive ka. Okay? Ito ang masasabi ko dyan. Sa mga babae na pinagpala sa ganito, Be happy about it. At maging wise din kayo sa pagpili kung sino man yung nararapat at naiibigan nyo dyan. At para naman sa mga babae na hindi biniyayaan ng ganitong appeal, huwag kayong magmukmok, okay? Maraming paraan para i-improve mo ang sarili mo. Alam mo, madalas kasi yung iba may natural na appeal yan. Kaso nga lang, medyo pinapabayaan nila yung sarili nila, di ba? So, yung appeal na yon parang natatabunan na. Paano ka magiging highly attractive sa lalaki kung ikaw naman ay hindi marunong mag-ayos ng sarili? Kung ikaw ay napakababa ang iyong confidence, di ba? Ang confidence kasi, isa yan <laughs> sa mga sikreto na nagpapataas ng pagiging attractive ng isang tao. Kaya kung ikaw ay nararamdaman mo na medyo mababa talaga ang kumpiyansa mo sa sarili mo, yan ang dapat mong i-improve. Kasi yung confidence na yan, makikita mo agad-agad yan sa tao. Yung kung paano siya makikipag-usap, yung the way na gumalaw siya, the way sa pakikitungo niya, pakikisalamuha niya sa ibang tao, makikita mo kung yan ba ay confident or kung yan ba ay sobrang timid, yung parang asiwang-asiwa siya. Huwag na huwag ganun, nakakabawas yan sa pagkakaroon ng appeal sa opposite sex. So advice ko, magkaroon ka ng self-improvement, di ba? Physically, at yung mismong attitude mo, yun ang dapat mong i-improve. Siguradong tataas ang appeal mo sa mga lalaki. O, di ba? Huwag kang magmukmuk dyan. Lumabas ka. Ipakita mo na ako rin ay isa sa mga ganyan. Ganun po yun, di ba? So, ayan po, ang number 3. Number 4, ito yung lapitin ka ng mga kalalakihan. Wow, <laughs> ganyan talaga. Talagang ang mga lalaki kapag nakakita na ng mga ganyan, kusang lumalapit yan, nagpapakilala at nakikipag-usap. Ganun po yun. At ito pa, syempre, para magpa-impress ang mga lalaki sa babae na yan, lalong-lalo na talagang hindi na talaga mapigilan kung ano-ano na ang ino-offer ng lalaki. Maaring magtatanong yan kung kailangan ba niya ng tulong o baka naliligaw ba siya? Saan ba siya pupunta? O mag-offer yan ng directions o kaya tutulungan siya. Yan yung mga diskarte ng mga lalaki na talagang na-attract sa isang babae na highly appealing. Okay? So, kapag napapansin mo sa sarili mo na lapitin ka ng mga boys, wow, congratulations! Di ba? Ikaw yung pinagpala sa karamihan. Ang mga lalaki kasi, kami ang nakakaalam kung ang babae ba ay mataas ang sex appeal. Kami lang ng mga lalaki yan. Hindi alam yan ng mga kababaihan. Oh, hindi talaga. Oh, kaya Ang alam ng babae, siguro maganda ka, pretty ka, sexy ka, pero hindi nila nararamdaman, di ba? Kasi ang sex appeal na yan, ang makakaalam niyan is yung opposite sex lang at wala nang iba. Alangan namang sasabihin ng babae sa'yo, ang lakas-lakas naman ng sex appeal mo. Ang gusto ko lang ipahiwatig ay when it comes to sex appeal sa mga babae, ang mga lalaki ang nakakaalam dyan at nakakaramdam. So ayan po, ang number 4. So ayan po ang iilan sa mga palatandaan na bilang babae, napakataas ang sex appeal mo. Ikaw ay biniyayaan ng ganyang mga traits. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.